Guys! Ito po ngayon si, update ko lang po ito si ano, si Speed. Ah, malaki na si Speed guys. Three weeks na siya. Malapit na siya lilipad. Pagka kumpleto na yung pakpak niya, may buntot na siya. Lilipad na yan. Oh, ito, three weeks na siya. Super update ko lang, no. Nailiit pa siya. Ngayon malaki na, oh. Gutom na siya guys, oh. Gutom na, gutom. Gutom na si Speed. Oh, kakain na siya. Magtitimpla ko guys. Ito. Tingnan nyo guys. Paul! Si Apple naman nandun pa sa kurtina. Paul, halika! Paul! Paul! Halika! Halika din eh, kakain na! Ayan o, hindi makahintay si si Speed. Siya po ay isang lovebirds. Oh, halika din eh. Masyadong malapot. Halika din eh, oh. Dumi-dumi na ng yung nguso mo diyan. Yung tuka. Masyado pang malapot. Ah, dagdagan natin kaunti tubig. Apple! Paul, halika! Dapat kasi, ano guys, yung hindi siya masyadong mal, ma, ano, malabnaw siya kasi, ano pa siya, hindi pa siya totally na adult. Ah, dini ka, halika, halika. Ah, Speed, halika. Ah, Paul, halika. Paul! Uwit! Uwit! Halika, kakain din. Si Apple guys, oh, nandun na. Tampo. Uwit! Uwit! Paul! Uwit! Halika, kakain. Sunod na siya dito guys. Sunod. Ayan, itsura ko guys. Parang rosyang na. Kakaalaga. Halika! Paul, halika! Uwit! Uwit! Punta din eh. Punta ka dito. Sususundin ko si Speed. Susunod siya pag... Yan, nandiyan si Apple. Ah! Minom na si Apple tubig. Ah! Dili, kakain dali. Kakain ng aking baby adult. Ah, dili si Speed. Busog na. Dali, dali, dali. Kontes kayong dalawa, dali. Hmm. Kontes kayong dalawa, dili. Halika, halika. Takot si Apple kay Speed. Speed ah. Speed, halika.
Speed. Good job. Ah, Apple, ikaw. Good job si Apple. Nagsisilos. Halika. Paul! Oh, lupad-lipad ka na naman. Halika! Oh, daig ka kay ano? Takaw ni ni Speed. Nakailan na si Speed. Naka dami na siyang kain, guys, oh. Gusto pang kumain. Ala, titigil ko baka ma-overfeed naman ito. Apple, halika! Halika, Apple! Busog na siya, guys. Busog na si... Si Speed, halika! Uwi! Uwi! Yung mga bahay mo. Ito po yung mga bahay ni... Mm-hmm. Napaka gulo ng bahay namin kasi dito puro ano na ang aming bahay dito. Puro pugad. Puro ano tawag na lang yung ano nila. Oh, yan. Diretso na rin takbo. Halika dito! Paul! Uy! Halika din eh! Punta ka dito, halika. Halika. Makain ng tinapay ah. Halika din eh! Halika, halika. Halika. Kiss mo na, mama. Mm. Mm. Ito si Apple, guys. Ang pinakamabait kong alaga. <laughs> Mabait po ito, guys. Oh, ayan, naglipad-lipad naman. Gusto kasi siya tumingin doon sa ano, guys, sa labasan ba? Kaso naglaba ko, nakaharang yung ano doon. Yung tinginan nila. Tiyan mo na! Nasaan pa mo? Tingin kasi siya doon sa labas. O, diyan, diyan. Kukunin ko yung mga labada doon. Yun ang ano niya doon. Yun ang ano niya sa labas. Nanonood sa labas. Kaso nakaharang yung labada ko sa labas. Yan. Yan lang, guys. Yan lang update ko sa aking alaga. Bye-bye. Ayan, guys. Oh, nanonood siya, guys. Oh, sa labas. Yun ang panonood niya. Doon siya lagi nanonood sa labas. Si Apple. Apple! Paul! Shh! Uwit! Uwit! Paul! Diba? Uwit! Uwit! Apple! Paul!
Ayan guys. Ang laki na ni Speed guys. Ang laki na ni Speed oh. Ayan, malapit na siya lilipad. Hmm. Pa-practice na siya ng lipad. Ano na siya, uh, pag nag isang buwan na ito, lilipad na ito pag one month na. Pag ito ay nagkumpleto na. Ayun, yung kapatid nito, nung inalagaan ko last, ano, ilang buwan nang nakaraan. Nung May. Nang ano siya, nang itlog na siya ngayon, may itlog na. Ayan. Ito si Speed. Bye-bye! Thank you for ka watching. Ito, update lang sa mga alaga ko. Thank you. Bye-bye. Si bye-bye. Bye-bye. Nasaan ang kamera ay? Si bye-bye. Speed, bye-bye. Hmm.